I F M Foreign News.
Gumawa ng isang mobile application ang bansang Mexico para sa mga migrante sa Estados Unidos.
Ang nasabing application ay maaaring magbigay ng impormasyon sa mga pamilya at local consulates ng mga migrant sa oras na sila ay mahaharap sa imminent detention. Ito ay bilang paghahanda sa pangako ni U S President-elect Donald Trump na magpapatupad ng mass deportation sa mga migranteng walang legal na dokumento sa oras na ito ay umupo sa kanyang pwesto sa ikadalawampu ng Enero. Sa press release, binanggit ni Secretary Juan Ramón de la Fuente ng Mexico's Ministry of Foreign Affairs na binuo ang naturang application kasama ang Mexican Digital Transformation Agency at pinangalanan itong Alert Button. Sa ngayon, nasa ilalim na ng small-scale testing ang nasabing application upang magamit na pagsapit ng buwan ng Enero sa susunod na taon. Samantala, tinatayang mayroong eleven point seven million migrants na walang legal na dokumento sa Estados Unidos, kung saan four point six million dito ay mula sa bansang Mexico.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Stena Mariakdang, Idol!